Hello mga idol! Ang video natin ngayon ay magluluto tayo ng Bicol Express. Tara mga idol, samahan niyo ako. Ayan mga idol, punta tayong bayan, bili tayo ng ulam. At magluluto tayo uli ngayong araw ng tag-ulan. Daming bumibili. Makasingit. Ayan na mga idol, bumili kami ng rekado dyan. At bumili na rin kami ng nyog, panggata. Yung halagang thirty-five pesos lang mga idol. At mahal ang nyog. forty yung medyo malaki-laki. At ayan na nga mga idol, pauwi na kami ng bahay. Ayan, mga nagpapakyut pa yung mga kasama ko. Kami nakasakay na ng tricycle mga idol. At ayan na nga mga idol, nakasakay na kami ng tricycle. Pauwi na. Palabas na kami ng palengke mga idol. Medyo baha ang daanan.
A few moments later.
Ayan na nga mga idol, pagdating namin ng bahay, sinimulan ko ng hiwain ang ating kwan. Biniling karning baboy. Sariwang sariwa yan mga idol. Hiwain lang natin ng maliliit para sa ating lulutuin kwan. Bicol Express. Yan ang Bicol Express ng Bulacan mga idol, ang ating iluluto. Yan, medyo maliliit lang ang hiwa niyan mga idol para madaling maluto. Yan. Bising-busy sa paghiwa ang inyong idol.
Pwede na!
<laughs> Bising-busy sa paghiwa. Dandahan lang paghiwa mga idol at baka pati daliri natin maisama.
Maisama sa paghiwa. Saktong-sakto lang sa lulutuin natin yan mga idol. At ayan naman mga idol, natapos na nating hiwain. Kaya atin ang hinugasan ang ating sariwang-sariwang karne ng baboy mga idol. Hugasan natin ng mabuti at para masarap ang pagkakadali. At patapos kong hugasan ng isang beses idol, hugasan pa uli natin ng pangalawa. At ilalagay natin dyan sa lalagyan na may mga butas para yung tubig, pag nilagay natin, tutulo, hindi sa may stock sa ating karne mga idol. Ayan, atin ang hinalo-halo, piniga-piga at inilagay sa lalagyan mga idol. At ito na nga lahat ng mga ating ingredients mga idol. Talong, alamang, sibuyas, sili, bawang, at ang ating gata at ang ating sariwang-sariwang karne. Kaya dalawa yung gata natin dyan mga idol, yung unang gata, sinasabi nila, yung tawag nilang kakang gata.
Wow.
At ayan na mga idol, atin ang ginisa ang ating mga rekado. Inunan muna natin ng bawang dyan mga idol at sinunod na natin ng ating sibuyas. Halo-halo lang natin ng konti mga idol para maluto, at sinunod na rin natin ang ating luya. Ang pampaganda ng boses, luya. Ayan mga idol, ating hinalo-halo ng konti at para maluto ang ating mga rekado. Pagkatapos natin igisa ang ating mga rekado mga idol, yan, ilagay na natin ang ating karneng baboy.
Wow.
At ating hinalo-halo lang, hinalo-halo ng hinalo-halo mga idol. At para lumambot, kailangan siyang halo-haluin. At ayan na nga mga idol, halo-halo lang natin ng kunti. Ayan mga idol, medyo sariwang-sariwa talaga yan, yung karne na yan. At yan na nga ang kinalabasan mga idol. Medyo ka na siya, luto na siya. At atin ang, kaya ako nilihis-lihis siya ng ganyan mga idol. Diyan na, diyan natin igigisa yung kan, yung ating alamang sa mantika ng ating ka, karning baboy. At ayan na nga mga idol, inilagay na natin ang kan, ang ating alamang mga idol.
Parang magigisa sa alamang natin mga idol yung mantika ng karne ng baboy natin para mabango. Siya na ang ginawa nating panggisa sa ating alamang. At yan ang mga idol, hinalo-halo ko na para kumalat na ang ating alamang. Kumapit sa ating karneng baboy. Hinalo-halo ko na siya para magmix na sila mga idol. At nilagay ko na rin dyan mga idol ang ating pan, talong. Pampadan, pangparami, saka pampadagdag ng lasa. Hiniwa-hiwa natin ng maliliit mga idol, mga dalawang pirasong talong yan mga idol kasi medyo mahal. Pati talong ngayon. At ayan na nga mga idol, nilagay ko na ang ating pangalawang gata mga idol. Pangalawang gata na yan, yung ating nilagay na yan para pampaluto, pampalambot. Pampalambot ng ating karne. Saka ng ating rika, kan, talong. Saka nilagyan ko na rin mga idol ng pampalasa. Ang ating, ating magic sarap. Para maging magic ang ating luto, gamitan ng magic sarap. At ayan na nga mga idol. Medyo ayan na siya. Medyo malambot na ang ating karne sa ating, at, ating talong. Kaya nilagay na natin ang kwan, ating unang gata. Kung tawagin nila dito ay kakang gata, pampalapot. At ayan na nga mga idol, hinalo-halo na natin para hindi mamuo ang ating kakang gata. Uh, ayan mga idol. Ayan oh. Lapot na lapot na siya. Maganda ng tignan mga idol. Unting kimbot na lang yan mga idol, maluluto na yan. Uh, hindi natin kailangan kanyan. Kailangan talaga halu-haluin para yung kakanggata niya mga idol hindi siya mamuo. Kung tawagin, hindi siya makukulta. Kailangan mo talagang alagaan ng kanya mga idol ng halo. Yan ang sikreto dyan. Pag, kahit anong ginataan mga idol. At yan na nga mga idol, bago natin nilagay, kasi kaya huli natin nilagay ang sili natin green mga idol. Bago natin nilagay yan dyan, iluto muna natin at binukudan ko ng pang-ulam yung anak kong bunso, yung maliit. Eh, siyempre hindi makakain ng maanghang yun mga idol. Kaya niluto muna natin, saka binawasan natin ng kan, konti pang-ulam ng bunso ko. Saka natin nilagay ang siling green mga idol para hindi maanghang. Kaya huli ko na siyang inilagay mga idol.
At ating halu-haluin lang ng konti mga idol para para lumaban yung anghang. Bali, binukudan ko na yung anak kong bunso dyan ng isang platito. Kaya yan na, naging itsura niya mga idol. Unti na lang, maluluto na yan mga idol. Pwede na tayong magkwan, pwede nang kumain. Kaya halu-haluin lang natin mga idol. Halo-haluin lang ng halo-haluin. At yan mga, mga idol. Luto na siya. Pwede na ka tayong kumain mga idol. Yan, ganda ng kulay niya. At yun lang mga idol. Thank you for watching. Follow for more po para sa ating mga videos na i-upload. Marami pong salamat at God bless po sa ating lahat. Yun lang po. Thank you.